Hi guys! It's me again, Daisy, and welcome to my YouTube channel. So ngayon, maganda pa rin yung weather kaya pupunta ako ng Asian store dito sa Brussels. So malapit lang yun dito sa apartment namin at bibili ako ng lumpia wrapper. Tara, samahan niyo ako. Ayan, nakarating na tayo dito sa Asian store. Itong Asian store na to, malaki to kasi nandito sa center ng Brussels talaga siya. Pero yung items na galing Philippines, hindi ganun karami. Mostly pang Korean, Japanese, Chinese, mga ganyan. Pero ayan nga, ito na yung pinaka-rack ng mga pang Philippines yan. May apretada, may pang menudo, may biskwit. So, pupunta muna ako sa fridge kung nasaan yung lumpia wrapper kasi gagawa ako ng Shanghai para pang baon-baon ni Tristan sa school yan. So, ayan, wala sa unang fridge. Pangalawa, wala pa rin. <laughs> So, sa pangatlo, ayan, nakita ko na dyan. At ayan, ganyan lang yung lumpia wrapper, kagaya ng mga nasa SM. So, balik tayo sa ibang rack ng pang Philippines yan. May nakita akong bagoong pero bawal sa apartment. Ayan, may tang din, may mga orange juice din dyan. Pero parang wala nang laman yan. May liquid seasoning, may mga suka, toyo, may pang-salad din sa taas yan, may Mang Tomas pero pricey siya kasi syempre galing sa Pilipinas papunta rito.